Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, kahit na grabe na nga ang nagaganap ngayon dito sa Northford ay talamak pa rin talaga ang paggamit nga nito ni Archie at talagang hindi pa rin siya tumitigil at kumukuha pa rin ito ng mga supply nga niya mula nga dito kay Obet. Samantala, hindi naman matanggap ni Z ang mga nagaganap ngayon dahil talagang usap-usapan na nga daw talaga sila dito sa eskwelahan, lalong-lalo na ang nangyari nga dito kay Archie. Sinabihan naman siya ng kanyang ina na si Sasha na huwag itong mag-alala sapagkat uh, kahit anong gawin ng mga nangchichismis sa kanila ay uh, isa pa rin si Z sa mga kilala at respetadong pamilya. At uh, sila nga daw yung mga katulad ng mga Cruz ay ang mga tao na pwede nga nilang tapak-tapakan. Samantala, ito na nga si uh, Sasha dahil sa nakilala na nga nito si uh, Tanya May Cruz ay uh, sinabi nga nito kay Harry na pinapaimbestigahan na nga niya ang lahat-lahat tungkol nga dito kay uh, Tanya at sisiguraduhin niya na makakalakap siya ng mga maraming impormasyon tungkol sa buhay nito. Subalit malalaman na rin niya nga ba ang uh, sikreto na dala-dala nga nito ni uh, Tanya. Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.